Habang namimitas si Boss Freddy ng ampalaya, mga kadugo, papasyal ko kayo dito sa mga tobacco farmers. Doon sila. Malinis ngayon ang paligid ng Bugoy's Farm House, mga kadugo. Yan, oh. May mga bagong tanim din siya. Mga pinya. Et ang sarap ng mga kwan, mga kadugo, oh. Dahon ng malunggay. Ayan, yan yung Bugoy's Farmhouse, mga kadugo. Oh. <laughs> Malinis, yun. Yun yung <laughs> inuman nila ng alak. <laughs> Ayan, mga kadugo. Malinis hanggang dito. Sari-sari ang pananim. Ang sarap mamasyal dito, mga kadugo. Kahit ano, hindi akin. <laughs> Maganda din itong palay dito sa tapat ng Bugoy's Farm, mga kadugo. Maganda ngayon. Kasi maraming tubig, water. Ito namang katabi niyang farm. Ito yung sa anak ng kabagis ko. Ay kasalukuyan silang nag-aabono para sa second time. Ayan. Habang nag-aabono yung iba, niro-rotovator naman nila yung gitna ng tudling para malinisan yung mga damo. Sari, ang daming trabaho ngayon dito, mga kadugo. Ganito pag ano, taniman ng tabako. Mula December, mga second week ng December hanggang June, maraming trabaho dahil sa mga tobacco farmers. Pag masipag ka dito sa amin, hindi ka magugutom. Maraming trabaho, marami ding pwedeng pagkunan ng mga uulamin. Andyan yung Magat River, maraming isda, maraming tanim dito sa mga Ang tawag namin dito sa Ilocano is kumkuman. Mga taniman ng mais, tabako, kamote, sari-saring gulay. Ayan. Ito naman yung kay kabagis ko na tabako, mga kadugo. Asa na siya? Nag-aano siya kanina eh. Baka nagluluto siya. Ayan. Nag-aalis siya kanina. Ay, naggagampol kanina. Yan sa kanya, 8,000. At ito naman yung sa pamangkin ko na si Jelord. Nakapagpatayo na sila ng curing barn. Malalaki na. Ayan, mga kadugo. Yung curing barn. Yan, yung may mga kawa-kawayan na yan. 75 days bago nila puputulin yung mga tabako, mga kadugo. Marami ding bunga ito yung mga ginagawa nilang curing barn. Mga bayog. <laughs> Bayog ang tawag dito. Ayan. So, ayan, mga kadugo, balik na tayo doon kay Jelord. Ito po yung napitas nila, mga kadugo. Isang kulong-kulong. Yan pa, meron pang isang timba doon. Ayan. <laughs> Dami, no, mga kadugo? Praise and thanks God. Yan. Dami. Dami, dami. <laughs> Nandito na kami sa bahay, mga kadugo. Yan yung napitas nilang ampalaya, isang trailer. At ito naman yung napitas nilang upo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 na balot na tagsisampo. 10 ang isa, kaya 1-4. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na nanonood, bumabalik at panibago, sa mga tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe. Thank you so much. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, God loves us so much. Maniwala, magtiwala, umasa. At sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita, mga kadugo, na ating makikita, mababasa sa Biblia. I love you with the love of the Lord. Ingat!